Ang Super Health Center sa Aglayan na na-locate panahon pa ni ni President Duterte niya pinaagi kang Senator Bong Go, nagitagaan kita Super Health Center. So kani siya extension office ni sa City Health na diri tanan na ani siya ay doktor diri, na ay dentist diri, na ay laboratory, na ay medtech, kay para ang diri sa area sa Basagan area sa Aglayan po din dapit ang even gani og kaning Bugkaon na silingan na barangay sa Aglayan, pwede na sila mo diretso diri.
Yes.
Nya kanina ni sa mga equipment gani nakapasalig si Undersecretary na matagaan ng X-ray. Dayon ang city government through the effort sa local health board naka kuha man tag kwarta sa katotong e-consulta package kay gi-enroll man nato tong mga katawhan diri sa PhilHealth sa ilang programa, kapalit kita og mammogram.
Mm.
So diri gyapon ni nato ibutang.
Wow. Mm.
So dako ni siya na tabang sa national government kay under sa leadership sa atong presidente karon, President Marcos, ang iyaha amo tong gi-explain ni Undersecretary na sa hisgutanan sa panlawas kinahanglan na di gyud siya mapolitika.
Yes.
Kinahanglan tanan gyud tagaan og serbisyo, uh, dili pwede na kinahanglan pa og recommendation sa isa ka politiko para tagaan og pagtagad. Dili gyud na basta Pilipino ka nanginahanglan ka og serbisyo sa maayong panglawas, walay pili gyud. So muna ang mando gikan sa ibabaw gyud. Dayon kung mahimo mabati gyud sa katawhan na ang City Health Office, ang atong mga doctors, mga nurses, mga midwives, ang atoang medtechs, ang atoang dentist, uh, mahatagan gyud ta og serbisyo gani.
Yes.
Perminti gyud ni kay balik na sa guidelines sa Department of Health, every twenty thousand person isa gyud ka doktor.
Mm.
Ang Malaybalay naman tas two hundred thousand ka tao, i-divide lang na nimo, kinahanglan gyud tag napulo ka doktor, medical doctors.
Mm.
Gani diri sa tuwa unsi gani na ka doctors ang atoa.
Wow. Mm.
Gani pwede pa kay na dungagan kay nay ga pang-apply na espesyalista gito na internist. Uh, ako lang to estadihan. Dayon sa dentista nato, sa balaod gyapon sa guidelines D O H, kinahanglan sa fifty thousand ka tao, isa gyud ka dentista.
Mm.
Sa Malaybalay two hundred thousand man ta diri, so we need gyud og upat.
Upat.
Uh, pagsulod nako duha ra to sila karon, ah, sa una karon na, lim- na upat na, so complied na ta. Sa nurses pod na po na siya required pod uh, minimum number, so required gyapon ta. Ang wala lang nato na required is ang B H W kay kinahanglan twenty household man na isa gyud niya, almost forty thousand man ta. So naara ta taman sa mga katunga. Although wa pa kay nakatunga kay di man sa nato makaya gud kay even though bisag volunteer sila gatagaan man na sila og tag seven thousand ang honorarium.
Mm.
So di kaya nato, pero as of now, uh, one of the performing department sa sa city, sa City Health gyud, padagan gyud na nato taman sa kapurukan ang ilang serbisyo gyud. Gani isa gani sa atong lakang na kanang i-compartmentalize natong approach sa atong trabaho. One of the marching orders sa City Health is that gipalihok gyud nato itong mga health workers na per purok gi-assign man na sila. Kinahanglan ma-account gyud nato tanan mga senior citizen na the maintain og sa high blood na tambal, sa diabetic, Or even dili siya senior citizen, mga persons with disability, or even mga regular kana pang edad, kuan pag edad na, na dili pa senior.
Mm. Yes. Mm.
Kay sa ingana na pamaagi, pamplastar man gud, hanay man gud siya.
Yes, tama.
Uh, you name a barangay, you name a purok, pila ka buok diha tao ga maintain kay para ang approach nato dili siya trial and error, para ang pag-procure nato sa tambal is commensurate siya sa need gyud sa katawhan.
Yes.
So ang ako lang, uh, need po nato na mo-cooperate sa ato ang mga health workers sa atong barangay. Naa man tay mga barangay health station. So ma-assign nato amo dapit kay sa isa ka barangay usually naa man nay tag isa or duha, tulo, kay depende mas kadako. So ang approach is ug amo dapit na health station, mutultol mo.
Mm, mm.
Lisod man kay sa ato man gud kinaandan ta diri, ikaw pay ga-maintain og tambal, unya usay naa or wala niya. Dili man na ingana kasayon mga igsoon na ga-maintain kag tambal niya, ihatag lang tambal sa imo, tumaron nimo. Kinahanglan ng regular gyapon nimo na bisita. Busa gani ang akong na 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 brief man ko ana sa mga health workers, ingon sila na nanay libro sa sa per uh, person na ilang ga i-maintain kay para ang imong blood pressure kay di man na ingon na tagaan lang daw kag tambal.
Bitaw, tinuod. Oh.
So kinahanglan ma-monitor nimong blood pressure buntag o gabi, buntag, kay para makita nila, kay basin di og sige kag inom tambal pero di gyapon kay ka-maintain ang imong blood pressure sa insakto na na, na numero, kinahanglan ka na utruhan og lahi pod na formula na tambal.
Mm. Bitaw. Mm. Mm.
So importante mga igsoon, dito sa ubang nasod, symbiotic relation na siya, naa ang ilang healthcare system facility didto, pero ikaw pod na tao kinahanglan pod ka mo bisita pod. Lisod man sa kaya ang atong health workers ato pabisita balay-balay, di makaya na nila.
Mm. Yes.
So ang setup gyud sa Malaybalay pareha na ni sa ubang nasod gyud ng mga first world country.
Uh. Wow.
Kulang lang ta og kaning usay manpower or kaning resources, pero sa setup pareha na gyud.
Mm.
Ma-account ng tao, naay doctors, naay nurses, naay midwife, naay barangay health workers. Ug sa about sa nutrition naay B N S, about sa yung kanang sanitary naay inspector nato, about sa sa population naay barangay population volunteer. So kana lang siguro mga igsuon, kung ikaw taga barangay, lambigit po dito sa imong health workers, bisita mo dito. So kaning Super Health Center sa Malaybalay dako kay ni siya og tabang kay ma-spread out ang ato ang services, dili na magdasok dito sa City Health Office.
<clears throat> Bitaw.
Uh, samot na og mahuman to ang building sa City Health Office dito sa karaan na City Hall, mas mudako pa gyud ang ato ang pagserbisyo.
Bu-
Importante mo gud ani na naa tay uh, laboratory kay ang City Health Office, ang setup niya na mura na siya O P D sa setup sa hospital, outpatient department.
Mm. Mm. Mm.
Di na mga doktor dito maglinya, ni magpakonsulta ka dito kung pwede ra Tagaan kag tambal na man sa pharmacy day na man sa tay tambal ihatag sa imo, pero kung ang imong sakit is ah, komplikado, mo na gitawag na i-refer ka.
Mm.
Mo nang gitawag referral system.
Mm, kana oh.
Referral system. So ang atong mga City Health Office o kan sa mga munisipyo na Municipal Health Office, referral na siya.
Mm.
Mo bitaw na ang Malaybalay wala siya City Hospital kay naa na may B P M C.
Mm.
So tanan mga check up pwede na mak karon gani wala gay pili gani. I have information na kwartahan o dili kwartahan diha na mga sa City Health because they feel na ang serbisyo sa pag pagkonsulta is ah, walay pili pod.
Mm.
Dili biya lalim pod moadto kag ospital niya labi wa kay insurance. Mahal biya magpakonsulta.
Bitaw. Mm.
Dayon top of the line man po ng mga doctors nato diha sa City Health, di man sana ingon na ah, walay mga seminar. Gani every now and then mobitaw usahay nato nireklamo ngano kunong dili kayo daghan kay usually sa napulo nato ka doktor o sa onse nato ka doktor, most probably ang tulo ana nagseminar kani siya na aspeto, ang uban tos kabaranggayan.
Tama.
So mo na ang nahitabo. So I hope na ma ug naa pa ko'y time na taas-taas sa unsa ni sa atong programa, ma-explain na ako atong basic kay na set up na doctors, na nurses, kay i-triage man kana, di man na diretso na pag-abot lingkod, moabot man ka didto, i- i-triage pa man kana, meaning kanang i-determine unsa gyud ang imuhang problema, dayon kuhaan pa ka og mga vital signs, unsa pa na diya. So at least uh, diri gani sa City Government of Malaybalay almost forty thousand a year ang konsulta.
Oh.
forty thousand na.
Ah, wow ba?
Gi-cater na tanan sa
Oh,
Grabe ba?
atong kuan, no?
Cater gyud.
forty thousand, forty thousand na.
Oh.
Gani katong night time na ang mga silingan ng mga munisipyo sa Malaybalay wala pa sila naka-hire kay nag-retire ang ilang mga medical doctor.
Mm.
Gi-cater man gyud nato sa Malaybalay, wala gitay pili diri sa Malaybalay kay nga kung una-una kung mabali ang sitwasyon, ikaw nakabisita sa laing munisipyo, timing nagadto ka didto, uh, may event didto sa laing munisipyo niya na kinahanglan ka lugar ka didto ati man kay dili ka taga ila, unsa imong bation.
Mm.
So diri sa Malaybalay basta kay kana na aspeto sa gingon pa sa presidente nato karon na dili pwede na mapolitika ang hatag sa serbisyo sa panlawas, tanan gyud basta Pilipino ka.
Open.